Hello! Kamusta naman sa inyong lahat? Ito yung Kabir na, si Kabir na naman. Ako si Kabir, bumabalik na naman. Alam ko na sobrang naging busy ako. Pero ngayon, gusto kong gumawa ng isang video kung paano mag-aral ng Tagalog kung nag-aral kayong wika. So, eto na yung tips na kaya kong inibigay sa'yo kung isang Tagalog learner ka o gusto matuto sa iyong salita mo, nandito ako para sa iyo. So, eto na yung kung paano natuto. Obviously, dito may maraming akong para mag-usap at meron din akong kaibigan na Pilipino at tinuturuan sila ako ng maraming ng Tagalog. Tapos, paano natuto ako? Yung munang bagay, natuto ko yung ibang mga verbs, yung mga action verbs, yung mga pangalan, nouns, ganon. Tapos nag-aral ko yung mga salita, yung mga greetings na kaya kong na, tapos natuto ko lang sa sarili ko para lang makipag-usap sa mga ibang mga tao. Medyo bulol pa ako minsan sa Tagalog kasi 5 buwan na lang na nagsimula ako matuto ng Tagalog. So, hindi pa ako perfect sa Tagalog. Pero kaya kong usapan sa maraming mga Pilipino kasi sobrang maraming dito. Talaga. Kaya sa kalsada na yon, pumunta ako sa isang toy shop sa Willoughby. Oh, sorry, sa Willowbrook. Tapos nakita ko din yung maraming mga Pinoy sa area na yan. May maraming talaga dito. Pati sa mga cars nila, yung mga sasakyan. Naglalakad sila sa kalsada. May maraming, sobrang maraming mga Pilipino. At may maraming kang pagkakataon para mag-aral. So kung nasa Vancouver ka at gusto mong nag-aral yung mga salita niyo, yung mga pandiwan, baliktad sa Tagalog, di ba? So, eto, sa English, may subject, verb, object. So, halimbawa, sa English, kaya mong sabihan, "I am eating a banana." So, I Yung munang am eating. Pero sa Tagalog, baliktad. Kumakain ako, me, ng, of, isang, a, saging, banana. Eating me am I a banana. See, like parang baliktad yung mga perspective niyo. Gusto mong sabihin I'm eating a banana, pero sa Tagalog, kumakain ako ng isang saging. Parang baliktad yun, di ba? Parang nalito kayo. Parang nalilito sa'yo pag nagsimula ka, pero nasanay ka na lang. Take your time. Practice mo na lang yung mga verbs. Tapos, nagiging fluent ka na isang araw. Magiging matatas ka. At isang mga bagay sa Tagalog. Sa Tagalog, yung mga salita ay mas konting pang haba kaysa sa English. For example, kaya mong sabihan, halimbawa ay a house, English, no? Sa English, a house. Sa Tagalog, isang bahay. Bahay. May stress doon, di ba? Kung gusto mong nag-aral, eto na po yung tips na binigigayan ko sa'yo. At yun po para sa mga Pilipino na hindi kaya marunong magtagalog at para sa mga na nagsimula lang matuto, nag-aral ng Tagalog. So, eto na yung konsepto ng wikang Tagalog. At may maraming Pilipino talaga dito. 1 out of 5 is Filipino. Yung mga tao. Sa yung mga tao dito. So, I hope you found that useful. Maraming salamat kayong lahat sa panonood. And God bless. See you next time. And bye-bye. Ingat kayo. Ingat kayo dyan, ha?